banana cake. Banana, hindi pala ito banana cake. Maruya. Ito yung ana saging to guys. Saging tapos harina. Hindi ko na pinakita sa iyo yung saging kanina kasi busy na ako. Eh. Tumubo na siya guys. Tumubo na yung saging natin. So ayan ang ating mantika. Init na. Maglagay na tayo. natin ano isa isa ko na nato pagkuhan guys kasi para hindi natin ano talakas yung upoy para hindi siya masunog tingnan natin kung lulutang yan pagluto Mahina lang napoy. Eh, para. na nakaloto na tayo ng isa. So, isa-isahan lang natin pagloto. Para.

Mayroon na tayong nagawa. So, sarap. talaga siya kasi. ito yung, lutang guys kasi yung Ang ating Maruya, Maruya banana, Maruya bye guys, thanks for watching.